<laughs>
Wow!
It's a, it's a prank. <laughs>
<laughs> It's a prank.
Congratulations. Di ba?
You guys, I'm engaged. Nanginginig ako.
Nanginig na so, nasobra na ata sa kape to eh.
<laughs>
Um, kahapon nagkape, ngayon nagkape.
Hmm.
Thank you.
Kiss naman dyan, kiss naman dyan. Yon, galing. Hi guys, good morning. And today ay uh, dito ko po, kasama ko po yung aking brother-in-law guys. May meron kaming pupuntahan today na ano, na yung ano ba yun? Anong temple ba yun? Basta ano siya, elephant siya na pink na nakahiga.
What? Bro, what are you talking about, man?
So matagal-tagal na ako hindi nakapunta doon guys. Siguro tagal na, siguro mga nine, eight years na din talaga guys, no? So ngayon ay syempre kasi yung aking kapatid mahilig siya sa elephant, di ba? Yun, so ngayon, so ito na yung chance na makabalik kami ulit doon at saka mapuntahan din ng aking kapatid. At saka syempre meron kaming special na gagawin guys. So pakita mo ano yung ating gagawin guys. So muntik na muntik pang makita kanina kasi gustong kunin ni Jerry yung ano, yung tawag dito. Ah, yan ah. Yan guys. Kasi ano nila ngayon, ang tawag, eh, anniversary nyo.
Anniversary.
Wow.
Mm-hmm.
Pang ilang years nyo na ba?
Pang eight na namin.
Pang ilang years. So ngayon gagawa tayo ng ano doon sa ano, sa elephant para special talaga, di ba? Siyempre kailangan pagka mag, mag ano ka mag parang proposal, yun, magpo-proposal ka with your marriage, dapat sa ano, special place, di ba?
Oo. Pagpo-propose. Mm. Tama, tama.
Tama na ba? So kaya stay tuned lagi guys, no, para sa update sa ating proposal at saka pati na din doon sa magandang view doon sa ano. Makasama ko po ngayon si Missus at saka si Eva. Kaya napaka ano nito guys, romantic at napasaya.
Mm. Ano, bastahan. Iiyak hindi.
I think iiyak yan. Kasi dami niyang dami niya ng post na sweet sweets doon sa ano eh, ka couple niya eh. Kaya siguro in-expect ng mga ano, meron ng rumor doon na ano, tawag dito.
Mm, may ano na, prenup daw, prenup.
Oh, prenup <laughs> daw yun yun.
Mm, daw.
<laughs> Yun na yun, no? So stay tuned lagi guys. Hello, Eva.
Hello, hello, Daddy.
Okay, so bumili sila ng ano guys, ng coffee.
Daddy. Hello, hello, Daddy.
Yeah, that's our coffee.
Wow!
Hello.
Coffee. Oh, we didn't bring you coffee.
It's okay, no problem. We don't go anywhere. <laughs> Okay.
Mm.
Ah, cappuccino.
Eva! Cappuccino? Alright, thank you. That's my cappuccino guys. So because we have a long, long ride, couple of hours, so we need to have a week.
Oh, strawberry cheesecake.
Eva!
Wow. Hello, hello. Hello, ไม่มีของ
Bye-bye guys, let's go.
Something like uh, if you want to pregnant, you can want to have a baby, and then you can get already, and then you said you you give the eggs for them about one hundred, one thousand, something like that. If you can get pregnant already, you need to come back and then give it for them.
Mm, give it to them.
Yeah.
Oh, I see. But did you pray there to have Eva?
No need, no, no, not yet.
<laughs> No, not yet.
<laughs> But another, another, yeah, like <laughs>
Another temple. Mm. That's why we have Eva now. That's why we have the Eva now.
I feel like uh, if I have a pregnant and have baby already, I will back.
Mm.
But right now I did not back yet.
Mm, did not,
<laughs> Later, huh?
did not beg, but Eva comes. Uh,
We near already, but someone is already get bored and hungry and sleepy.
<laughs> she knows already.
Eva rin.
Okay. Go na, Eva.
อ่ะมาเลย
<laughs>
โอเค
<laughs>
So ayan guys, andito na po tayo ngayon sa temple. So ayan o, yung temple guys. Ah, dito po yung parking. Para ano muna tayo guys, magdadasal muna tayo sa temple, ganyan, ng blessings, ng ating, at kung ano pa, kung ano yung ating i-wish. Tapos after po niyan is pupunta na po tayo doon sa Pink Elephant. Ay, naalala mo yung sinabi na ate, yung sa itlog eh, no? Sa boiled egg.
Oh.
Yan.
Ah, totoong egg pala siya.
Mm, egg na siya. Binoiled, boiled siya, boiled egg na siya.
Ah, okay. Okay. Ah, okay.
Ihahalay nila yan sa ano, doon sa monks.
Okay.
Yan.
Dito nga ilagay?
Oo. Ayan, okay.
Kasi naman, bakit kasi ah.
มันตะเกียงอันเนี้ยมันทำให้ชีวิตแบบรุ่งเรืองอ่ะ
Ah, okay. So, kailangan natin bumili na ano, mantika. Yan, para yung ano natin, lalagay kasi natin yan dun sa ano, parang may apoy siya.
Mm.
Para yung ating buhay is maganon, mag, maging, yeah, sumikla, parang ganon, maging ano yung, ano natin, life natin.
Sumiklab parang, oh. Ano yung bibili natin?
Bless. One, two, three, four. Four bottles guys. Bili tayo ng four bottles. One, two,
Mm.
four. Okay.
Ano
Five.
Okay, so hello. So, buksan natin guys.
Wow.
Ayan.
Wow.
Tapos,
Kampay.
so ngayon, kailangan natin inano dito. Hindi lang ito isa kasi marami po tayong lalagyan ng mantika. So, depende po sa atin yan. Tapos, habang naglalagay tayo nito guys, magpi-pray tayo. Ayan. Tapos, habang naglalagay kayo, ano kayo, pray kayo, ganyan. Ano ba? Okay lang.
Mm-hmm.
Ano yung สุดท้ายแล้วเหรอทีนี้ This is the last one.
Uh-huh. Tama na.
This is the last one, guys. Okay. Last one na yan, Loy.
That's one pala. But it doesn't have any fire. I put it there.
Last na yan. Last na yan, last na yan. Ah, dito pa. <laughs> Ah.
Mm, kasi ano eh.
นี่ทิ้งที่ไหน
Ha?
Okay. Tapos tapon natin to doon sa basurahan.
Hmm.
Okay, patapon na lang. Salamat. So this one now is the uh, bir- your birthday. Ito yung ano, kaarawan mo, kung anong araw ka pinanganak. Monday, Tuesday, Wednesday. Okay. Tapos, bibili ulit tayo. Sisindihan natin yan. Tapos, ano natin, ipapalutang natin doon. Ayan. Papalutang natin yan doon yung ano. Yung naalala mo yung nagpunta tayo ng ano, araw ka pinanganak?
Big good. Oo.
Ah, bibili mo yan. Tuesday ako, so bibili kami. Tuesday. Kami ni Eva. Ah, Tuesday, Eva!
Ako din. Pa, Tuesday din ako.
Ikaw rin. Ba, dito tayo. Yan natin lagay guys.
One.
Five. Okay, yan. So, yung sa akin, sa Tuesday, ah, Tuesday. Yung sa'yo? Wednesday.
Wednesday. For Eva also. We do have three Tuesday.
Ah, pink. <laughs>
Yeah.
Tapos, ngayon, dito natin yan sisindihan. Ayan, o. Gamitin yung kandila. Sindihan natin isa-isa. Yan.
Sabi mo na, sa mami. Mami. Ay, wow.
Oo, oh, mahawakan.
Awa.
Sindi na lang. <laughs>
Wa, tawa tayo sa akin.
Noy, kailangan mo nang suotin yung ano, yung pants kasi ano, yung
มีมีเหรอ มาจากไหน
me. <laughs> I already told her.
อ่า
Yes. <laughs> Eva is confused.
You're confused, Pepe?
Ah, you know the gold, you know the color of this one? We need to put in the all the Buddha. Okay? Kailangan po natin bumili ng ano yung yung gold guys na ilalagay doon sa mga Buddha. Kailangan natin bumili yung parang ano siya, papel na blue, ah, gold. Ayan, dikit.
Ah, gold plate.
Oh. Ididikit natin yan sa lahat ng Buddha. Tapos, syempre ganoon din. Habang nag-ano ka, kailangan mo siyang mag-pray ka.
อ๋อสี่ชุดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Ka. Okay.
อันนี้นะ อันนี้ที่ปิดทองนะ ตรงบูดาตัวนี้
Hmm, ah, yung pap so meron siyang papel, yung ano, yung Have the gold here so we can go there. Give me the one flower. Ah, tara. Let's go. So first time po nila ano no nila Ezr tsaka ni Jerry Lo, kaya ano to, this is the best moment. Kailangan pagpunta kayo dito sa Thailand ito, napaka-blessed nito pagka nakagawa kayo nito. Kaya so napakalaki nyo nagawa nyo to.
Hindi naman porket uh, may kanya-kanya tayong religious belief. Is parang hindi na natin uh, try, gagawin o kaya respetuhin yung religious belief.
Gagawin. Oo.
It's a good experience kasi we're able to know kung paano sila, uh, paano nila gawin yung ano, yung own perspective nila in terms of um, it is a very good experience for us, Ezr, because it's our eighth year anniversary today.
Gawin. Tama.
So we're gonna pray more for more years to come.
Ah.
Ah.
Okay, you can remove this one.
Remove this na.
Okay. Can you take it off to mine?
You can break
Okay, thank you. Give me it, give me that.
this or stand up. Okay. Because have so many people there.
Okay, because
Mm.
เพื่อจะเป็นก่อนที่ท่านจะขอพรให้ท่านยึดดีตั้งสมาธิให้มั่นนะครับจึงเข้าขอพรแต่ท่านมั่นใจนะครับว่าองค์หลวงพ่อของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านได้ตั้งใจตามนั้นนะครับมีผู้คนมากมาย
lagay mo yung ano doon, kandila.
ขอให้ยอมถึงหามาดูที่
And put in the Buddha. Buddha. Any Buddha.
แต่ท่านตั้งใจจะขอพรพ่อให้หลวงพ่อก็พร
Doon, Tuesday.
ให้ท่าน ท่านขอพรพ่อที่เราเมื่อวานเรามาที่ที่เราทำไมเอาบริเวณเราโยมาเป็นพระเรา
Hi, Eva! You enjoy today? Huh? <laughs> Love you. Okay, guys. Hey.
<laughs>
<laughs> Dumikit sa akin kanina.
So ngayon naman ay tapos na tayo dito mag-pray ng ano, dito sa Buddha. Punta naman tayo dun sa uh, Pink Elephant. Uh, wish niyo ba or nagdasal, nagdasal niyo ba yung mga ano niyo sa ano? Yung mga buhay?
Ah, yes.
Good.
For more years to come.
Mm-hmm.
<laughs> For the both of us.
Yes. For me, just like simple guys. I don't wish too much, but I just want a good health for the family.
Good health.
Ganda ng temple. Grabe.
It's like the sanctuary of truth.
Yes. Okay, now we here. Kunin mo na. Kunin mo na yun. Dadala mo na. Okay, good, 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 good. So, ngayon guys, ay kami lang tatlo no kasi si Eva kakatulog lang. At uh, doon muna si Missus Tapos pag nagising na si Eva, ay susunod siya, no? Now you finally see the three faces elephant. Wow.
Three faces or three heads?
Three heads.
Three heads.
<laughs> Three heads pala.
Three heads. We do, and also two faces ata to, or two hands. Four hands? Four hands Buddha.
Kakawa ano. Loy, ang ganda ng mga bags, Loy, oh. May elephant din sila, oh.
Kaya nga eh, ang gaganda.
No? Ganda, oh. Ayos, ang ganda ng design. one fifty.
one fifty lang?
Oh, ganda, no?
ร้อยยี่สิบเก้า อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็แปดสิบบาท
Ah, this one, one hundred. Loy nung, one hundred. Wow, one hundred lang tuloy, oh. Authentic siya, oh. Ang ganda, oh. Now we are heading to the uh, pink elephant.
Pink elephant.
So, gusto ko mag-pray ka doon, ha?
Okay. No worries.
So, ang gusto ko, Loy, is punta ka doon sa gitna, mag-pray ka, nakapikit ka doon, tapos yung mga, siguro mga, mga one minute, ganon. Tapos pray ka lang, okay? Tapos bibidyohan kita, okay?
Sige.
Okay? Tapos, ikaw naman, susundan ka doon, nakapikit siya, di ba? So, doon ka sa harap niya, tapos pag dilit ang mata niya, punta ka na. Okay. Okay. Go, punta ka na.
You are the light in my darkest night. Your love shines like a beacon so bright. Through the storms and the trials we face. In your arms I find my safe place. Always love you, forever hold you tight. Together we'll conquer any fight. In your embrace I feel so alive. Forever with you, my love will survive. Every moment with you is a treasure. In your eyes I find my pleasure. Hand in hand we'll walk the path ahead. With you by my side, I have no dread. Always love you, forever hold you tight. Together we'll conquer any fight. In your embrace I feel so alive. Forever with you, my love will survive. In the whispers of the wind, I hear your name. In the stars above, our love will proclaim. Side by side, we'll face the unknown. In your love, I truly grow.
<laughs>
Wow!
Always love you, forever hold you tight.
Congratulations, sister.
Kuya, kasama ka ba dito?
Together we'll come.
Alam mo ba to?
Oh, di ba? Kailangan.
I hate you.
Oh, it's a, it's a prank. <laughs>
<laughs> It's a
Congratulations. Di ba?
You guys, I'm engaged. Nanginginig ako.
Nanginig ka, so, sobra na ata sa kape to eh.
<laughs>
Um, kahapon nagkape, ngayon nagkape.
Hmm.
Ah, thank you.
Ah.
Di pa siya naniwala. Akala nagjo-joke ako eh.
<laughs>
I'm engaged, we're engaged!
Yay! Congratulations!
Alam din ba ba?
Kiss naman dyan, kiss naman dyan. Yon! Galing.
Ah. Prepare.
Eh, hindi pa siya, hindi, hindi pa rin talaga siya nakakaano, no, nakakapag-move on.
Tagal na yun. Oo.
<laughs>
So beautiful. Uh,
Hindi ko din alam yun. Dito ko na lang nalaman yan.
Oo. Wala nga, wala nga, wala nakakaalam. Pati sila mami hindi alam.
kailan mo pa nalaman niya?
Pagdating nyo,
Pagdating namin?
oh,
Paano niya sinabi sa'yo?
sabi niya, kuya, tulungan mo ko, ganyan, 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 ganyan. Oh, sige. Ayun. Di ba? Sana all.
Wow!
Alangan naman. Eh, siyempre, alangan naman sabihin, sa, sa, sabihin niya sa'yo, eh, di hindi niya intention. Sino, sino bang magpupropose sa sasabihin, di ba? Sino?
Yun nga sabi nga niya eh, kailangan sabihin ko daw.
Oh. Mm, sino yun?
Hindi, hindi na naging surprise.
Ah.
Common sense, common sense. Alright?
Mm.
You wanna surprise someone, but you wanna say it to someone, so it's not a surprise. Common sense.
No, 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 hindi, hindi pa rin ako naniniwala.
Kung sino man lang nagpusta na
Ah, di ba? Ayos yun.
Sino bang nakakaalam nito? Does Ate Miao know this?
Of course.
Really?
Yes.
Ay, kaya pala tanong siya ng tanong nung nakaraan na, ha?
Ah. What did she say?
Akala ko ba five yung ring size mo? Sabi ko, alam ko four point five. Anong size ito?
Five.
five.
Oh, di ba?
Guys, ang ganda. I'm engaged, we're engaged.
Sana all.
Ito to?
Russian tayo.
Gold to?
Hmm.
Be, di nga, tignan lang.
Oo nga.
Ay lang ha.
Hindi, yakapin mo.
Totoo to?
Oo nga.
Ah.
May plano pa yata isang la eh.
Oo, isasanla ko to.
Oo nga eh. Kailangan baka isasangla niya eh.
Oh, before kami ikasal, isasanla ko.
Sangla pa ata yung ring. <laughs>
Kasi wala, walang pinagsabihan.
As in, wala kang pinagsabihan?
Okay, success.
Basang-basa sa ulan.
Ate Miao, they made me cry. Do you know about this? No. Ah. Hmm.
Sino?
I can't stop crying. I'm engaged.
Say congratulations to your tita. So, ayan guys. Successful, di ba?
Sis.
Yun.
Kahit basa kami sa ulan. Good yan.
Yes. Di ba? So, kinabahan ka ba kanina?
Dami tao.
Oo nga eh, no? Pero, we don't care.
Mm. Oo, dami nakatitig nga sa akin dun habang nag-aantay.
Oh, so many people, you know, and then many people waiting for the queue, you know, because for the photo.
Mm.
Uh, but we don't care. Uh, I have a good setup, you know.
<laughs>
Some some of them is actually wondering.
Hmm.
Guys, nakakabwisit silang dalawa. Akala ko lang magpe-pray lang ako sa pink elephant since elephant is my favorite.
<laughs> Look at Eva. Yeah, di ba?
Pink is my color.
Every Kuya even told me, pray
Yeah, okay. <laughs>
Oh, pink is my color.
one minute, pray one minute.
All right.
So I, I count on my head. I'm praying as well.
See?
Oh,
So, I hope you like it, guys, no? Ang ganda ng setup.
and then what happened is Kuya mentioned, okay na Loy, okay na Loy, which is which means it's okay already.
Grabe. So, yan, grabe kahit basa kami sa ulan. Tsaka medyo malayo yung biyahe. Pero at least talagang ang ganda nung ano, pangyayari, no?
So I open my eyes and then someone is kneeling in front of me.
So, dito na lang kami guys at uh, kami ay babiyahe ulit at maghanap kami ng makakain, no? So, thank you for watching and don't forget to share, no? And subscribe. Bye-bye guys. Bye-bye, Eva.
Mm, Eba, may bago ka ng pagkain.
<laughs> Kainin mo na yung cream.